Yan.
Oh, ito sibuyas. Ang galing sa kaingin.
<laughs> Ano naman yung kuan?
Lemon.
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 Maasim ito, parang kalamansi.
Yun, Pilpil.
Sili. Maanghang ito. Labuyo.
Labo. Yung ano yan, manok or bakre?
May dalawang ano, May dalawang luto.
Kuan ito. Shout out atong ang manok mo.
<laughs> So, nagkaisa pala kami. Nagkalima pala kami dito kumain.
Pagod magpasok ng tubo sa sleeve.
Yan. Kakain kami dito dahil wala kaming trabaho. Gawa ng hindi pa tapos yung paghukay nila. So, yan ang bus namin, Hilonggo Vlog TV. Yan, paki-comment at pasukin niyo itong channel niya, mga master. Yan, napakabait ng tao na yan. So dito kami, nagkaisa kami kumain.
Live?
Hindi, i-upload natin mamaya. Nagkaisa kami kumain dito para sa aming tanghalian. Ano yun?
Lami yung timplada. Lami yung timplada.
Lami. Mga magbisaya. So, pabisita muna sa Hilonggo Vlog TV, mga master. Marami kayong matutunan doon. Isa po siya Pipe Peter at iwan ko, siya yung nagdala sa amin dito. Boss, kaway-kaway dyan. Yan yung boss namin. Oh.
Batang.
Batang. Oo.
Taga saan ka, Batang? O sige, siyempre, <laughs> Batangas eh. Yan, taga Batangas. Taga Batangas,
boss eh. Batanggenyo.
Explain mo nga yan, yung pagkain yung kinakain mo.
Yan.
Oh, ito sibuyas. Ang galing sa kaingin.
<laughs> Ano naman yung kuan?
Lemon.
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 Maasim ito, parang kalamansi.
Yun, Pilpil.
Sili. Maanghang ito. Labuyo.
Labo. Yung ano yan, manok or bakre?
May dalawang ano, May dalawang luto.
Kuan ito. Shout out atong ang manok mo. <laughs> Dito na.
Atong ang.
Ang manok mo atong ang.
Naihaw na.
Mahina ang lahi ng manok mo.
Tagapagsalita pala ng atong ang. Talagang alam na alam yung estilo.
Panood yun. Sa manok mo na kayo.
Siya, boss Atong Ang. Mahina pala yung manok mo, sabi ni Ryan.
Mahina manok mo atong ang pala.
So,
Pakita mo yung tama.
Oh, sampalo lang. Yung manok ko, kuwan pa yung kalaban nito.
Baon na baon eh.
Baon na baon.
Hiwa-hiwa.
Wasak.
Kaya ka.
Ano niya? Itag mo sakit, master.
Gakaon kami, may ga-vlog pa.
Video na ito, master.
Yung laban niya.
Parang vlog din.
Yan, mga master. Nain to. Ayan, ito yung pagkain natin. <laughs> Ito yung manok ni Atong Ang. <laughs> Talo.
Mahina ang bloodline pala ng manok ni Atong Ang.
Ano, ano?
Manok ni Atong Ang, mahina ang bloodline. Apat ito? Apat.
Shout out mga sa Niyong.
Mga taga-Niyom dyan, Boss Leo. No? Manok ni Atong Ang. Lagi namin kinakain.
Shout out kay Makalya.
Shout out Makalya, champion daw kayo ng basketball.
Oo.
Hindi daw nag-champion, isang tira na lang. 1 point. Hindi pa tinira.
Di pa tinira.
Lamang sana sila.
Ano <laughs> nag-exit sila?
Sabi, 1 point na lang, champion sana sila.
Ba't hindi tinira?
Isang 1 point lamang.
Anong kulang nila?
Tira? Kulang sa tira.
<laughs> Oy, Makalya, tira talagang kulang nun.
Nakita lang isa lang lamang, di pa tumira.
Yan, kain muna kami, master. Tatapusin ko muna itong kabsa. Kabsa ni Mang Kanor.